Noong unang panahon, mayroong isang kaharian na tinatawag na Berbanya. Ang namumuno doon ay isang hari na hinahangaan ng lahat. Dahil sa angking kahusayan, maganda ang naging pamamalakad sa Berbanya. Ngunit isang araw, nagkasakit ito.
Malubha na ang sakit ng inyong ama.
Nandito na po ang manggagamot.
Ang sakit ng hari ay mabigat at maselan.
Lunas pa ho ba ang kanyang karamdaman?
Huwag kayong mawawalan ng pag-asa, mahal na prinsipe. May gamot na mapapagaling ng hari. Kailangan niyang mapakinggan ang awit ng Ibong Adarna.
Saan po namin makikita ang ibong ito?
Nanirahan ito sa Bundok Tabor, sa isang puno na pedras platas na makinang.
Mga anak, nanghihina na ako. Maaari niyo bang hulihin ang Ibong Adarna para sa akin? Pedro?
Ano po ang ating maipaglilingkod, Ama?
Maaari mo bang hulihin ang Ibong Adarna para sa akin?
Isa po itong malaking karangalan, aking ama.
Salamat, anak.
At iyon nga ang nangyari. Naglakbay si Don Pedro papuntang Bundok Tabor at nang marating niya itong bundok,
Nakakapagod. Ito na kaya ang bahay ng ibong iyon?
Ang sikat sa silanganan at haning kalipong sa amin ito ay abaw, agos diwang mapanlay.
Kapag nalanta ang araw, lungkot mo ay mawala.
Sa kapagudan at sa awit ng Ibong Adarna, nakatulog si Don Pedro. Ang ibon ay huminto sa pag-awit, ngunit may ugaling magbawas pagkatapos ng kanyang magandang tinig. Sa kasamaang palad, si Don Pedrong mahimbing, napatakan at naging batong buhay sa ilalim ng Piedras Platas. Sa hindi pagbalik ni Don Pedro, nagkagulo ang buong Berbanya at ang ipinadala naman ay si Don Diego. Sa pagdating ni Don Diego, kaparehong kapalaran ang sinapit ng magkapatid. Nakinig ng awit at siya'y napahimbing, at sa pagkakahimbing, napatakan ito at siyang kaawa-awang naging batong buhay din. Dahil sa hindi pagkakabalik ng dalawang magkapatid, lumala lalo ang karamdaman ng hari.
Nais niyo po ba akong pumunta sa Tabor upang hulihin ang ibon at hanapin ang aking mga kapatid?
Hindi maaari, anak. Ikaw na lang natitira sa akin. At kapag ikaw nawala pa'y, tiyak ako namatay na.
Ngunit, Ama, ang makita ng ganyan ay mas mahirap para sa akin. Patawarin niyo ako kung hindi niyo ako papayagin. Ako'y aalis na lamang ng labag sa iyong kalooban.
Sige anak, magtagumpay ka na.
Umalis ang paboritong anak ng hari kahit labag ito sa kanyang kalooban. Hindi tulad ng dalawang kapatid, umalis siyang 5 tinapay lamang ang baon at hindi siya sumakay ng kabayo. Sa bawat isang buwan ng paglalakbay ay saka lamang niya kakainin ang tinapay. Nang makalipas ang 4 na buwan, isang tinapay na lamang ang natitira sa kanya. Sa kanyang paglalakbay, nasalubong niya ang isang leprosong matanda.
Ginoo, maawa ka. Ako po'y humihingi ng kahit konting pagkain lamang. Maraming salamat, Ginoo, sa iyong kabutihan. Ano po ba ang iyong pakay at baka ako'y makatulong?
Ang aking ama ay may sakit at ang tanging lunas nito ay ang awit ng Ibong Adarna. Ang aking dalawang kapatid ay nauna na at 3 taon na silang lumisan.
Ginoo, mahirap ang iyong binabalak. Ngunit maaari ko kayong matulungan. Pagdating mo sa bundok ay may makikita kang puno. Huwag doon tumigil. Tumingin lamang kayo sa ibaba at may makikita kang kubo. Naninirahan ang taong magbibigay sa iyo ng payo kung paano hulihin ang ibon. Mahaba pa po ang biyahe ninyo, kaya't kunin niyo na ito.
Nagbibiro ka ba? Ibinigay ko na yan sa iyo.
Mas kailangan mo ito. Ginoo!
Nang marating ni Don Juan ang bundok Tabor, nakita niya ang sinasabi ng leprosong matanda sa kanya. Nakita niya ang kubo at nagtungo doon.
Ako ba'y namamalik mo tao, ikaw yung taong nilimusan ko ng tinapay kanina.
Ano ang iyong hangad, Don Juan?
Ako po ay nandito para hulihin ang ibong Adarna na makapapagaling sa aking mahal na ama.
Hindi madali ang iyong pakay, Don Juan. Sigurado ka ba sa iyong balak?
Tiis ko po ang gutom, pagod at puyat sa paglalakbay. Desididong desidido po ako sa aking pakay.
Ngayon, ganito ang iyong gawin. Sa Piedras Platas na nanahan ng Ibong Adarna. Dumarating ito tuwing hating gabi. Sa pagkadapo, ito ay aawit. Ang awit nito ay nakaaantok. Iwasan mo, Don Juan, ang makatulog. Heto ang labaha at dayap. Tuwing aantukin, hiwain ang iyong palad at patakan ito ng dayap. Antok mo ay mawawala. 7 beses na awit ang gagawin nito at 7 beses rin kapalit ng balihibo. Pagkatapos itong umawit, ito ay magbabawas. Iwasan mo, Don Juan, na ikay mapatakan. Pagkatapos nito, ang ibon ay matutulog. Itali mo siya gamit nito.
Marinig itong lahat, umalis na si Don Juan upang hulihin ang Adarna. Lahat ng utos ay kanyang ginawa. Sa bawat awit ng Adarna, sinusugatan niya ang palad niya at pinapatakan ito ng dayap. Sa sobrang hapdi, siya ay nagigising. 7 sugat ang natamo niya. Naiwasan niya ang ipot ng ibon at naghintay siya na mahimbing na ito. Sa pagkakahimbing ng ibon ay tinali niya niya ito at ipinakita sa ermitanyo.
Don Juan, maaari mo bang kunin ang palayok na iyan? Magmadali ka at punuin mo yan ng tubig at pagkatapos ay buhusan mo ang dalawang bato at mamawala sa pagiging bato ang dalawa mong kapatid.
Iyon nga ang ginawa ni Don Juan. Naging tao muli sila Don Pedro at Don Diego. Bumalik silang tatlo sa bahay ng ermitanyo upang magpasalamat. Umuwi sila ng sabay-sabay.
Naging maganda ang lakad ng ating bunso. Tiyak na sa kanya na naman ang parangal at basbas ni Ama.
Mahusay si Don Juan, kuya. Wala tayong magagawa doon. Kabiguan ang nasa atin at katagumpayan naman ay sa kanya.
Bakit hindi na lang natin siya patayin? Tiyak na sa atin ang basbas at parangal ni Ama.
Nababaliw ka ba, kuya? Sarili mong kapatid ay papatayin mo?
Hindi ka ba naiinggit sa kanya? Tingnan mo, paborito siya ni Ama at ngayon nasa kanya na naman ang karangalan.
Hindi, kuya. Mali ito. Magkakapatid tayo.
Kung masama ang pagpatay, pagtulungan na lang natin siya.
Bahala ka dyan, kuya. Ngunit hindi ako kasama dyan. Magbubulag-bulagan na lamang ako.
Salamat po, Ginoo.
Walang anuman, Don Juan. Ngayon umalis ka na. Tiyak na hinahanap ka na ng iyong ama.
Dali-daling bumalik si Don Juan sa Berbanya. Ang mga paa niya ay tila lumilipad. Anong saya ang naramdaman ng buong kaharian sa pagdating niya. Nagmano sa ama't ina.
Anak, nagbalik ka.
Ang iyong bunsong anak, nagtiis ng madlang hirap, kamatayan ay hinamak, sa utos mo ay tumupad.
Nangyari sa kapatid niyo? Bakit nagkaganoon? Dapat sa inyo magmamahalan. Kayong dalawa ay mga taksil.
Ama, mahabag ka. Anak mo din po sila. Sila po napatawad ko na. At humihingi ako ng kapatawaran para sa kanila.
Kung sa iyon, patatawarin ko na rin sila. Mga anak, meron po akong pabor sa inyo. Pakibantayin ang ibon para sa akin.
Don Diego, gisingin natin si Don Juan at siya naman ang magbantay dito.
Sige kuya, inaantok na din ako eh.
Tingnan mo. Bahala ka sa buhay mo.
Naku! Nasaan yung ibon? Hala! Nakalipad na siguro siya palabas. Ah! Alam ko na! Aalis na ako sa Berbanya.
Don Diego, Don Pedro, Don Juan! Nasaan na kayo? Nasaan na ang ibon?
Bakit? Bakit parang galit na galit ka?
Ang ibon! Ang ibon ay nawawala!
Hindi po namin alam. Ama, si Don Juan ang bantay kagabi.
Nasaan si Don Juan?
Hindi po namin alam, Ama. Wala po siya dito sa kaharian.
Hanapin niyo siya! Hanapin niyo siya, dali!
Hinanap na ng dalawang prinsipe si Don Juan, ngunit hindi nila ito makita. Sa di kalayuan, nakita na ng dalawang prinsipe si Don Juan.
Mga kapatid, tingnan nyo ang gandang balon. Sino kaya may nag-aari nito?
Imposibleng may nagmamay-ari ng balong iyan. Walang malapit na bahay sa paligid.
Tara, tingnan natin ang loob. Ako na ang mauna.
Teka, kapatid, mas matanda ako sa iyo, kaya ako ang unang bababa.
Teka, teka. Ako ang panganay. Ako na siyang mauna.
Kuya, anong meron doon?
Kuya, bakit ka namumutla?
Madilim. Lubhang napakalalim ng balon.
Ako na ang bababa.
Kuya, anong meron doon?
Diego, namumutla ka ng todo. Maupo ka muna.
Madilim, lubhang malalim ang balon. Hindi ko rin narating ang ilalim.
Ayun, ako naman ang bababa.
Si Don Juan lamang ang nakarating sa pinakailalim ng balon. Ang dalawang kapatid niya ay muling nakadama ng pagkabigo. Sa ilalim ng balon ay mayroong kaharian, isang kahariang napakaganda-ganda. Sa kahariang iyon, naninirahan magkapatid na parehong mayroong bantay.
Napakagandang binibini.
Sino ka? Ano ang iyong pakay?
Magandang binibini, huwag mo sanang masamain ang aking pagpunta dito. Naparito ako mula sa itaas, ngunit nang makita ka ay ayaw ko nang bumalik pa. Nabihag ako ng kagandahan mo at handa akong paglingkuran ka panghabang buhay.
Is ng iyong mga salita, ngunit ayoko.
Kung prinsesa, ang buhay ko ay ikaw. Ano pang saysay nitong aking buhay kung sawirin lang naman sa pagsinta? Kung gayon din lang naman, ako'y patayin mo na lamang.
Tanggapin mo itong aking puso. Pag iyang puso ay naglaho, nagtaksil ka sa iyong pangako.
Pagtataksil, hinding-hindi ko magagawa yan sa aking pinakamamahal.
Juana, asan na yung tanghalian ko?
Sino ka?
Aba, Juana, mukhang masarap ang aking pagkain.
Aking prinsesa, magtago ka. Tara na, aking mahal at tayo magpakasal.
Sandali! Hindi pa tayo pwedeng umalis. Ang kapatid ko! Hindi ko siya pwedeng iwan.
Siya at susunduin ko.
Iyan ganganan na lamang, iniirog ko. Tulad ko, ang kapatid ko ay mayroong bantay. Ang bantay niya ay mas mahirap mapatay. Ito ang ulo ng ahas na ito at kahit putulin mo ang mga ito, tutubo at tutubo pa rin ito.
Wala akong ibang hanggan kundi ikaw ay mapasaya, aking prinsesa. Ako'y hayaang pumunta sa iyong kapatid at siya ay aking ligtasin.
Sa pag-alis ni Don Juan, nalungkot ang dalawang mag-irog. Pagdating ni Don Juan sa palasyong kinalalagyan ni Prinsesa Leonora, nabihag ito ng kanyang kagandahan. Tila ba nakalimutan na ang sintang minamahal.
Magandang binibini.
Sino ka? Bakit ka naparito?
Patawarin niyo ako sa aking kapaghasan, ngunit narito ako upang kayo ay paglingkuran.
Ginoo, hindi mo pa ba nalalaman na ang buhay mo ay nasa panganib dahil sa serpiyenteng nagbabantay sa akin?
Mapanganib ba ng aking haharapin? Kung ito nga talaga ang aking kapalaran, wala na akong ibang magagawa kundi tanggapin ito ng walang luha. Ang tunay na kamatayan ay di kang masilayan.
Ikaw ba'y nagbibiro, Ginoo? Mga pagsuyong iyan ay hindi totoo. Ikaw nga ay lumayo-layo pagkat hindi kita kailangan. Buhay mo ay masasayang lamang.
Mahal kong prinsesa, huwag ka nang magalit sa akin. Kamatayan ang nais ko kung ako'y mahiwalay sa iyo. Ikaw na ang humatol sa aking buhay at hanggang handa na akong mamatay sa iyong mga kamay.
Ito, ang bote na makapagpapatay sa serpiyenteng aking bantay. Galingan mo at ako ay balikan.
Kinilaban ni Don Juan ang ahas na bantay ng prinsesa. Ito ay napatay niya salamat sa tulong ng boteng binigay ng prinsesa. Nang mapatay niya, ay bumalik sa dalawang prinsesa at umakyat sila sa balon. Pagdating nila sa itaas, anong inggit ang nadama ng dalawa niyang kapatid.
Napakagandang binibini.
Iniligtas ko sila sa loob ng balon.
Ko! Ang singsing ko! Naiwan ko ang singsing ko sa ibabaw ng lamesa. Pamana pa naman iyon ng aking butihing ina.
Huwag mag-alala, prinsesa. Kukunin ko ang iyong singsing.
Umuwi ng Berbanya ang dalawang magkapatid. Doon ikinasal si Prinsesa Juana kay Don Diego. Nagsimulang maglakbay si Don Juan pauwi at sa paglalakbay ay may nasalubong. Isang ibong marikit ang sa kanya'y lumapit. Magandang tinig nito ay ipinarinig.
Ang sikat sa silanganan, ang hangin galing sa amin, ito ay abaw.
Ako'y nabigha ng iyong kagandahan. Nang makita ka ang iyong kariktan, puso ko'y kakaba-kaba. Ako'y anak ng Berbanyang kaharian upang ikaw ay sadyang puntahan. Narito ako upang ikaw ay paglingkuran at ialay ang aking buhay magpakailanman.
Tumindig ka, Ginoo, kung ang sinasabi mo ay totoo. Sa ating pagsusuyuan, ang maglihim ay kataksilan. Ako ay isang prinsesa sa kaharian ng De Los Reyes. Tumingin ka sa paligid. Lahat na makikita mong bato dyan ay buhay na buhay na taon noon. Iyan ang inilipat na parusa sa aking ama sa mga prinsipeng hindi nagtagumpay sa kanyang mga pagsubok. Ngunit, aking mahal, hindi ko hahayaang matulad ka sa kanila. Tayo'y pumanhik sa palasyo at tinitiyak kong hinding-hindi ka maging bato.
Magandang hapon, mahal na hari.
Magandang hapon din sa iyo. Ano ang nais ng mahal na Ginoo?
Narito po ako upang hingin ang kamay ng iyong pinakamahal na anak na si Doña Maria.
Kung ganoon, maaari mo ba akong bigyan ng kaunting pabor?
Lahat po ay gagawin para sa mahal na hari.
Ito ang mga buto ng trigo. Ito ngayong gabi, at sa gabi ito mo rin siyang aanihin at gagawing tinapay upang bukas ay may maihanda sa aking pangalmusal.
Sunod po, mahal na hari.
Siya, maiwan ka muna at ako'y matutulog na.
Aking mahal na prinsesa, mukhang imposible ang pinagawa sa iyong ama sa akin.
O siya, matulog ka na rin at ako nagagawa ng paraan.
Dahil sa talentong mahika blanca ng prinsesa, nagawa nito ang pinapagawa ng hari. Kinabukasan ay mayroon na itong tinapay sa hapag. Ngunit paalis pa lamang ang dalawa nang magbago ang isip ng hari at hinabol sila. Tumakas ang dalawa at nagpunta sa kagubatan.
Aking iniibig, huwag mangamba, ikaw ay bumalik na muna sa inyong kaharian. Lapitan ko muna ang aking mahal na ama upang hindi ito mag-alala ng tunay. Ngunit, ipangako mo sa akin, Don Juan, na hinding-hindi ka lalapit sa kung sinong kababaihan man.
Pangako, aking mahal.
Sila ay nagkahiwalay at si Don Juan ay umuwi. Natuwa ang buong kaharian sa kanyang pagdating, lalo na si Leonora na nag-antay sa kanya ng 7 taon.
Sa 7 taong paghihintay, ay nasilayan ko din ang aking mahal. Mahal na hari, ang magpakasal sa iba ay kataksilan sa aking mahal. Kaya ngayong nandito siya, anong saya ang naramdaman?
Kung gayon, ikakasal na kayo bukas na bukas.
Gusto mo bang mapanatili si Don?
Sandali! Meron ako'y handog sa ikakasal!
Ikinasal si Doña Maria kay Don Juan. Si Don Juan ang nagmana ng kaharian ng Reinos de los Cristal at si Don Pedro naman sa Berbanya. Silang dalawa ay namuno tulad ng kanilang mahal na ama. At doon nagwawakas ang kwento.
San darating ang mga salita na nanggagaling sa aming dalawa?